Kapaligiran, purong ngiti at kasiyahan, puno ng pagmamahal, pag-asa ay natatanaw.
Pagmamahal at pagkakaisa sa Pasko ay magsama-sama. Simple man ang Noche Buena, basta't pamilya ay buo at masaya. Malayo man sa mahal sa buhay, pagmamahal nila ang aking taglay. Liwanag sa gabi na darating, kislap ng tala ay nagniningning.
Halika na sa pamilya ko, heto na ang simoy ng Pasko. Hawak ang aking kamay, ang tala ay gawing gabay.
Ang Pasko ay sumapit na, tanda ng pagsilang ng ating Ama, mga parol na nakikita, pumupukaw sa ating mata. Di ka ba mapakali? Namimiss mo ba ang simbang gabi? Kaya ngayon, andito na, huwag tanggihan, kulit ng barkada.
Saan mang sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko. Isipin na lagi, tayo ang Pasko.
Di ba sarap nating balikan mga kakanin sa pagkainan, saan man sulok ng mundo, number one kapamilya mo. Ikaw at ako laging Pasko sa puso ng bawat tao. Hawak kamay, magkikesa sa pagdarasal, magsama-sama.
Saan mang sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko. Isipin na lagi, tayo ang Pasko. Saan mang sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko. Isipin na lagi, tayo ang Pasko. Tayo ang Pasko.
A, B, S, C, E, N.
Good job, guys! Woo!
Ganda, sarap. Sarap pakinggan, sarap paulit-ulitin.
Bigel, Bigel.
Huh?
May sabihin sa'yo.
Wait lang. Medyo na ano ako sa pasok mo.
Ah.